Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mahalaga po yung pag-uusapan natin ngayon. Alam niyo po kung bakit lilinawin natin uh, kung ano ang pagkakaintindi po natin sa mga benepisyo ng mga lolo at lola. Eh, lahat po yan, lilinawin natin ano ho. Kasi sinasabi eighty, eighty-five, ninety, ninety-five years old, makakatanggap po ng ten thousand pesos. Uh, nasa linya na natin mga kababayan si National Commission of Senior Citizens Commissioner, N C S C Commissioner Ray Mansilungan. Uh, maayong uh, hapon, magandang hapon po, Commissioner. Live po kayo ngayon dito sa Media House Express. Muli si Dodong Alan po ito sa Bistag in Action. Good afternoon po, Commissioner.
Yeah, magandang hapon, uh, Dodong Alan. Magandang hapon sa mga tagapakinig ng Media House Express. Uh, alam mo, hindi ako officially connected ngayon sa N C S C dahil binigyan ako ng ninety days furlough ng ano, ng uh, Office of the President dahil merong complaint against me si Congressman Ordanes.
Mm. Na, yes. Oh. Oo, okay.
So habang iniimbestiga, uh, ano, furlough ako.
Oh. Mm, aha. O, ito naman eh, ikaw naman eh, senior citizen din eh. At saka ikaw naman eh, baka nakakaalam din naman siguro sa mga batas na maaari nating, ano, maaari nating pag-usapan ngayon. Kasi uh, ako man din eh, medyo nagkakaroon ng kalituhan dito sa sinasabing uh, batas na ito, uh, lalo na yung sa diskwento. Dito muna ako sa batas na eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, makatanggap, makatanggap daw ng tag ten thousand pesos cash gift. Ang tanong natin dito, ano po yung pagkakaalam po ninyo dito ho sa batas na ito, Commissioner?
Okay, uh, Dodong Alan, bigyan muna kita ng background, no? Yung Republic Act one one nine eight two, yung pinirmahan ni P B B M noong isang araw, ito yung resulta ng joint bill. Ang unang bill dito, yung bill ng House, yung seven five three five na na-approve noong May eight, twenty twenty-three.
Mm, seven five three five.
Okay, yung, yung House bill na yon, ito yung pinagmamalaki ni Congressman Ordanes noon dahil kasama sa House bill na yon yung one million para doon sa one hundred one years old at saka yung twenty-five thousand para sa eighty, eighty-five, ninety, ninety-five.
Mm.
So essentially, na-dilute itong, itong batas na ito, uh, R A one one nine eight two, ay magpapatunay na hindi totoo yung ipinangako ni Congressman Ordanes noon na meron darating na one million sa one hundred one years old.
Hmm?
Pero iset aside na muna natin yan.
Okay, oh.
Uh, yung, yung one one nine eight two, ito ay dahil sa paghahangad ng Kongreso na mabigyan ng ayuda yung mga octogenarian, octogenarian at saka nonagenarian.
Mm. Mm.
Diba? Kasi marami na nga panukala sa Kongreso na bigyan sila ng malaking halaga, twenty-five thousand.
So dahil sa kagipitan ng finances ng bansang Pilipinas, inaprobahan nila yung uh, BICAM na magbibigay ng ten thousand sa eighty, eighty-five, ninety, ninety-five.
Mm-hmm.
Uh, by amending Republic Act one zero eight six eight, yung Centenarian Act of twenty sixteen.
Mm.
Itong bagong batas, one zero nine eight two, one one nine eight two, inamyendahan yung Section one nito, inamyendahan yung Section two ng R A one zero eight six eight na nagbibigay ng one hundred thousand, di ba?
Okay. Oh, one hundred thousand.
Ang sabi noong bagong amendment, ang Pilipino daw, kahit na nasa abroad o nasa Pilipinas, pagtungtong niya ng eighty, eighty-five, ninety, at ninety-five years old, ay tatanggap ng ten thousand pesos, di ba?
Mm. Mm, okay.
So, ang sabi doon, hindi kailangan na nasa Pilipinas, kahit na ikaw ay nasa abroad, ay pwede kang tumanggap.
Mm.
Kaya lang, dahil nga sa kakulangan ng pera, naglagay ng kulatilya yung batas.
Mm.
Uh, merong second paragraph yung uh, Section one, na ang sabi doon yung eligibility noong mga tatanggap ng ten thousand ay within one year lang from attainment of age eighty, eighty-five, ninety, ninety-five.
Mm.
Ano ibig sabihin nun?
Ano ibig sabihin? Sabihin?
Pag ikaw ay eighty-one years old o ninety-one o eighty-six o ninety-six, pag uh, naaprubahan yung batas, hindi ka na eligible.
Mm.
Kailangan mo hintayin yung susunod na tranche. So kung eighty-one years old ka, kailangan mong hintayin na mag eighty-five ka bago ka tumanggap ulit ng ten thousand.
Apat na, apat na taon.
Thanks for watching!
Aray.
Please don't forget to like, share, and subscribe!